Apat na kahulugan ng aswang sa panaginip. Una, hinabol ka ng aswang sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na mayroong isang pangunahing problema na kailangang harapin o tugunan. Ito ay maaaring nagpapahiwatig ng isang takot o pagkabalisa na nagdudulot ng pagsisikap na malutas ang isyung ito. Pangalawa, nakipag-away ka ng aswang sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nakikipaglaban ka sa iyong mga hinaharap na hamon sa buhay at nagpapakita ng tapang sa pagharap sa mga ito. Pangatlo, pinatay mo ang aswang sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na pinatay mo ang mga takot, pag-aalala at kaba na nagdudulot ng pagkabalisa sa iyo. Pang-apat, kinagat ka ng aswang sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng panganib na nararanasan sa buhay o isang babala na may masamang magiging resulta sa hinaharap. Yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.